Pasensya ka na sa mga sinabi ko sa'yo, ah. Tama ka, di kita kilala kaya di kita dapat husgahan. Alam kong pwede kang magbago kasi nakikita ko na may tinatago kang kabutihan.
Ito po ang Papa Julio namin. Dati po, masungit siya. Pero po, pinabait po siya ni Mama Sel. Bagay po sila, di ba?
Paano pag nahuli tayo?
Pagtatanggol ko kayo. Aayusin ko na yung sarili ko para mas maging karapat-dapat ako sa'yo. Gago ako. Pero itong gagong to, nagmamahal sa'yo ng totoo.
Siya ang pinaka-boss ng lahat.
Yung manika, dito, bago mag alas 6. Kung hindi, isa-isahin kong papatay ng mga kasamahan niyo sa kabilang kwarto.
Tumakbo na kayo! Lumabas kayo! Okay, susunod.
Kaya kami nandito ni Julio. Kukunin na sana namin yung manika ni Aa.
Nilagay ko na sa basurahan. Akala ko pwede nang itapon. Madumi na kasi.
Kailangan mong iligtas ang anak ni Julia.
Anak namin ni Julia?
Hindi si Robert ang ama ni Maricel. Ikaw ang tunay niyang ama.
Sa wakas, nahanap ko rin to. Ibang klase ka rin, Maricel. Pati si Robert at Anita, pinagmukha mong mga inutil eh.
Sak, kailangan mo sabihin sa akin kung nasaan ang tatay mo.
Ma'am.
Ang alam ko, tinalikuran niya na yung buhay na yun.
It's none of your business, Zach. Pwede ba huwag ka na makialam?
Dahil huwag mong sasaktan si Maricel. Please, sumuko na sa mga pulis.
Ano ba meron tong babaeng to, ha? At baliw na baliw kayong lahat sa kanya.
Dad, ano nangyari?
Takbo, takbo, takbo! Bilis, bilis! Maricel, bilis! Maricel, tago dito.
Pinatay niya si Boss Bert. Pati si Madam Anita.
Maricel, hindi siya perpekto. Siya mismo nagpalaki sa akin sa sindikato. Siya lang ang mayroong pamilya ako.
Julio, paano tayo makakatakas?
Maricel, sagot kita. Basta dito ako lagi para sa'yo. Protektahan kita, ha?
Julio! Julio!
Tito, tumigil na sila. Masusundan na natin sila.
Natatakot ako eh. Putok ng mga baril kanina eh. Ano kaya nangyayari sa kanila?
Hindi, Tito. Hindi tayo pwede mag-isip na ganyan. Maliligtas natin si Maricel.
Nasaan na kaya yung mga pulis?
Kotse ni Daddy yun ah. Nasaan si Daddy? Pumasok ko dun eh.
Saan?
Tara, Tito Gordon.
Halika na.
Ano, Julio? Sino ang mauuna sa inyong dalawa, ha? Totoo ba sinasabi mong magbabagong buhay ka na? Then be a gentleman. Ladies first.
Dad! Dad, wag! Dad!
Efren, huwag mo saktan ang anak ko.
Ano ginagawa mo dito? Di ba sinabi ko huwag kang mangialam?
Dad, please, baba mo yung baril mo. Kasunod na namin mga pulis, huwag mo na palalain to. Sumuko ka na.
Hindi ako susuko. Hindi ako makukulong. And I'm sorry that you have to see this.
Dad!
Maricel, halika na! Halika na!
Ano ba?
Maricel, sige na! Takbo na kayo!
Sinabi ko huwag kang makialam!
Dad, tama na, Dad!
Shut it! Bantayan mo to!
Maricel? Maricel! Ano ba? Bitawan mo ako! Maricel!
Asan sila?
Sumabol doon!
Saan sila pumunta?
Doon po sila! Takbo natin!
Bilisan niyo, abutan na tayo eh! Takbo, Maricel!
Masyado niyo akong pinapahirapan!
Efren, parang awa mo na. Ako na lang. Huwag yung anak ko.
Sir Efren, parang awa niyo na.
Hindi ko kailangan ng drama ninyo. Ikaw ang salot sa buhay ko!
Anak!
Dad! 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 Dad!
Sana hindi totoo. Sana hindi totoo.
Mama,
Anak.
gusto ko nang magpahinga.
Huwag ka magsalita ng ganyan, anak. Andito na ang tulong mo. Ha? Ililigtas nila tayo. Ha? Ayoko mawala kita. Hindi pwede. Nung akala ko ampun kita. Mahal na mahal na kita eh. Ngayon pa kaya? Ngayon ko lang nalaman. Habang nagkakagulo. Ikaw pala kadugo ko. Ako ang iyong ama. Ako ang tunay mong tatay.
Ikaw, yung tatay ko, Mama.
Ako ang tunay mong ama. Kaya anak, huwag mo ko iiwan na. Marami pa tayong mga panaginip na gagawin. Marami pa tayong pagsasamahan. Hindi ko kakayanin na mawala ka sa akin. Kaya huwag ka mawawala sa akin. Anak, huwag ka mawawala sa akin. Hindi ko na kakayanin.
Masaya, masaya po ako na ikaw pala yung tatay ko.
Tibayan mo loob.
Lagi kong inisip na kung anong klaseng tao siya. Pero ngayon alam ko na at higit pa sa pinangarap ko.
Anak, tibayan mo loob mo, ha? Walang mangyayari sa'yo. Ililigtas ka nila. Tibayan mo loob, lakasan mo loob mo. Anak.
Huwag mo pabayaan yung sarili mo, Mama.
Anak, huwag ka magsalita ng ganyan. Huwag ka magsalita ng ganyan, anak.
Mahal na mahal po kita, Mama.
Maricel. Maricel. Maricel! Maricel! Salamat sa lahat-lahat. Hindi ka namin makakalimutan.
Mama Sel.
Anak, di ba dapat nasa ospital ka?
Napakiusapan po namin yung kaibigan na doktor ni Mami, Tito Gordon. Babalik na lang daw po siya doon kapag sumama ulit yung pakiramdam niya.
Don't worry, Gordon. Okay naman daw, sabi ng doctor. It's safe na lumabas si Maricel.
Sigurado ka ba kaya mo, anak?
Hindi po ata ako mapapakali na hindi nagpapaalam kay Julio.
Bawat gabi hinihintay ang iyong pag-uwi, oh my mama, oh my mama. O kay hirap pala ang buhay na sabik sa piling at pagsuyo ng isang ina. Bawat araw lumilipas ay wala ka pa rin, oh my mama, oh my mama. Hinahanap-hanap kita, oh my mama, nasaan ka na? Sana'y muli tayong magkatagpo, oh my mama, oh my mama,
Sorry. Sorry. Hindi ko nagkaketchup. Sorry.
Huwag mo ako iiwan.
Dati patapon ako, pero nang dahil sa'yo, nagkaroon ng direksyon yung buhay ko. Tatalikuran ko na lahat ng masamang gawain. Aayusin ko na yung sarili ko para mas maging karapat-dapat ako sa'yo. Dahil ikaw yung pangarap ko. Gago ako. Pero itong gagong to, nagmamahal sa'yo ng totoo.
Hanap-hanap kita, oh my mama, nasaan ka na? Sana'y muli tayong magkatagpo.
Julio! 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 Huwag mo susuko.
Kaya mo to! Astig ka na ba? Putulahin mo?
Maricel, mahal kita, Maricel.
Mahal din kita, Julio. Huwag mo ko iiwan. Magbabagong buhay ka pa, diba? Magiging masaya tayo.
Vamos. Magiging Mamisan ka na. Baka naman,
Kaya huwag kang bibitaw. Dito ka lang sa tabi ko.
huwag na huwag mo ako kakalimutan.
Julio. Julio.
Oh my mama,
Julio!
nasaan ka na?
Julio! Julio! Salamat dahil utang ko sa'yo yung buhay ko. Salamat dahil marami pa akong bagay na natutunan sa'yo. Bakit ganun? Pinagtagpo tayo ng tadhana para paghiwalayin din. Salamat, Julio. Dahil minsan sa buhay ko, may gago nagmahal sa akin. At may gago akong minahal.
Ang iyong pagbalik ay laging dinarasal. Mayakap kang muli, sana ay makamtan. Nandito lang akong naghihintay lagi sa'yo. Oh my mama, oh my mama. Hinahanap-hanap kita. Oh my mama, nasaan ka na?
Hinding-hindi kita makakalimutan.
Sana'y muli tayong magkatagpo. Oh my mama, oh my mama. Labis ang aking pananabik sa piling mo, sa yakap at iyong halik. Sana'y muli
Ariana, kung may balak kang gawin, sana wag ngayon.
Gusto ko lang sanang kausapin si Maricel. Malaki ang naging kasalanan ko sa'yo sa napakaraming bagay. Di ko rin alam kung mapapatawad mo ako. But I have to do this. I need to sincerely apologize and ask for your forgiveness.
Naniniwala ako na lahat ng tao ay pwede magbago. Na lahat na nagkakamali ay may pag-asa.
Patawarin mo ako dahil binulag ako ng maling klase ng pagmamahal. Naging selfish ako sa'yo kahit nalagay pa sa panganib yung buhay mo. Huli ko na lang din na-realize yung kabutihan na nakita ni Zack. Tsaka ng maraming tao sa'yo. Maricel, I'm sorry.
Ariana, sa pagkawala ko, maraming bagay akong natutunan. Maigsi yung buhay para sa puot at bigat sa dibdib. Napatawad na kita.
Salamat.
Kung nandito lang po si Julio, matutuwa yun. Nakabalik na yung mga bata sa mga pamilya nila. Si Peewee nakatira na sa atin. Gusto niya mangyari to eh. Kaya alam kong kayang-kaya niya magbago. Hindi siya nawalan ng pag-aalaga at pagmamahal sa mga bata.
Anak, isipin mo na lang na magkasama na sila ng mami mo. Dalawa na ang anghel mo sa langit. Kaiki, ikaw na bahalang kumilati sa love life ng anak natin, ha?
Mami, sayang wala ka dito. Pero maraming salamat po. Kahit hindi mo sinabi kay Mama yung totoo noon, plano mo naman pala na magsama-sama tayo bilang isang pamilya. Huwag po kayo mag-alala. Kami ni Mama, hindi na po kami maghihiwalay. Solid kami. At kung may problema,
Shake, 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 tonight. Shake, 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 shake.
Hi! Gordon! Mamaya na kayo dalawa dyan mag-shake-shake ha. Kakain na muna tayo ha. Baka mamaya ma-shake-shake rin yung mga bituka nyo dahil wala pang laman.
Talaga?
Ninang, hindi po ako magsasawang paulit-ulit na magpasalamat sa'yo. Sa inyo po ni Sarah. Kasi nung mga panahong hirap na hirap si Mama, sa inyo siya kumapit at hindi niyo siya binitawan.
Ginoo naman, oh. Huwag mo na nga ako paiyakin. Alam mo, gagawin ko naman talaga sa'yo yun. Siyempre, pamilya na tayo, di ba? Anak na nga kita.
Excuse me. Kasi kahit pagbalik-balik rin ang bituka ko, talagang hindi ko kayang pumatol sa babae.
Teka, alam mo...
Pasensya na, ha? Pero, Inday, talagang hindi pwede. Kung nagpaparinig ka, naku, please lang. <laughs> Hindi talaga kaya ng... Hindi ka kaya ng sikmura ko.
Alam mo, paiyak na ako eh, no? Talaga natatouch na ako dito sa inaanak ko. Bigla sasabihin mo pa dyan na parang may pagnanasa ako sa'yo. Excuse me, ano? Huh?
Tawanan tayo ng tawanan dito. Napapansin mo ba yung anak mo?
Bakit?
Tignan mo, tignan mo.
Aba! Tinan mo nga naman ito si Sarah, ano, kaya naman pala nag-dress ngayon, ha? Kaya pala sabi ko parang iba ang mga look mo ngayon, anak.
Naku.
Yung pala parang meron pala ditong kinakikilig. Aba! Ay, pero pwede, pwede ha.
Naku.
Ako medyo boto na ako dyan kay Justin, di ba? Choosy pa ba ako?
Naku, kapag nagkatuluyan yan, ano kaya itsura ng anak nila, no?
Ninang parang ano, kulay mocha.
Kulay mo kang.
Ako, tingin ko, black coffee.
Uy, grabe ka naman.
Ay, mabuti na yun kaysa stripes.
Grabe ka naman doon. Eh, paano naman kung magmana sa akin, di ba? Eh, ako naman, ng puti naman. Oh, makinis. Flawless! <laughs> Oh, di ba?
Flawless, ha? Flawless, ha?
Oh, bakit? Oh, di ba? Hindi tayo nagkakalayo naman talaga. Kaya nga magkaibigan tayo, no? Kaya kita kaibigan. Ikaw talaga.
Alam mo, pag nagmana sa'yo yan, basketball player.
Oh, ano na naman? Ikaw talaga. Eh, syempre naman, nakita mo naman si Sarah, di ba? Oh, hindi naman. Medyo mataas naman si Sarah.
Oy,
Ano naman ang ano mo dyan? Ikaw naman, makapagsabi ka, hindi mo nga pinag-vitamins. <laughs> Ay, oh! Si ano? Mars!
Hello!
Hello, hello!
halika.
Dito pala sila, oh.
Hello po.
Halika, kain muna tayo.
Aling Inday. Tito Gordon.
Sige. Muna tayo.
Halika.
Mabuti pa, pag-usapan natin yung mga bata. Yeah.
Sigurado ka ba? Sige.
Mga bata! Halika na, kain tayo.
Hi. <clears throat> Maricel, alam ko madami ka pang gustong sabihin kay Julio at sa mami mo. Kaya, ito.
Papadala tayo ng mensahe kay Julio.
Alam ko naman kung gaano mo kamahal si Julio eh. Hindi ko sigurado kung hanggang kailan ka makakalimot. Pero Maricel, nandito lang ako. Hindi magbabago yung pagmamahal ko sa'yo. At handa akong maghintay.
Empoy, Bayani! Liga, liga, liga! Puntahan natin si Mama Sel.
Ah, sige. Uy, sandali.
Empoy!
Empoy, tara, dali!
Mama Sel! Mama Sel!
Uy!
Bakit? Dami mong kinain eh.
Mama Sel!
Tara, tara! Paliparan natin yung mga lobo.
Mama Sel, paliparin po natin yan.
Oo naman. Para sa Papa Julio niyo.
Pengi isa pa.
Ako din ha. Sama ako.
Ayan.
Pengi isa pa po, isa pa.
Ay! Ay!
Eh!
Dahan-dahan lang.
Okay, ready na?
Sige po.
Ayan.
Papa Julio!
Halika dito.
Ayan. Lahat to?
Ayan.
Oh. Okay.
Wait, tingin.
Para kay 1, 2, 3!
1, 2, 3. Wow!
Para kay Papa Julio.
Tara, tara na.
Tara, dali, dali!
Kain na tayo!
Kain na tayo!
Dito pagkain yung ilabas ko dito. Saan yun?
Kain na na!
Asan yung akin?
Hindi.
Asan yung akin?
Ang dami!
Ito po ba yung akin?
Cheese curls, gusto mo? Oo, ayan.
Dog. May malaki ba dyan?
Ang dami dito.
Ay, malaki.
Wala, payat lahat ng hotdog.
Nasaan ka na?